Amoy araw at alikabok ang umagang yon sa lumang quadrangle. Sa bandang kanan may kapirasong anino mula sa akasya. Sa gitna, nakataas ang bandila, tahimik na naghihintay sa kumpas ng pambansang awit. Sa may gate, katabi ng pader na kinakalawang ang rehas, nakatayo si Kian, sampung taong gulang, payat at halos lamunin ng puting polo na kupas. Hawak niyang backpack na parang hayuping minsan pang buhay na mas masipag pa sa kanya. Nakahiwang tahi sa gilid, punit ang zipper na pinagtahi-tahi ng sinulid at safety pin. Sa loob ay tatlong notebooks na walang cover at isang lapis na kalahati na lang. "Bakit ganyan ang bag mo?" Narinig niyang bulong ng dalawang batang dumaan. Mukhang basahan. May tumawa, may sumipol, parang may maliliit na bato na sabay-sabay tumama sa dibdib niya. Lumapit ang guard, si Mang Rudy, may bigat sa baywang at mahaba ang buntong hininga. "Iho," sabi niya, hindi pa matalim, pero may pag-aalala. "Bakit ngayon ka lang? Homeroom na." Dinukot ni Kian ang nahulog na sles ng sapatos at mabilis na itinali, iniwas ang mata. "Naglakad po ako mula sa terminal." Tugon niya, "Na-flat po yung gulong ng padyak ni tatay." Tumaas ang isang kilay ng gurong nakatayo malapit sa gate, si Miss Sharon, nakapamaywang at nakatingin sa bag. "Kian, ilang beses ko nang sinabing ayusin mo ang gamit mo. Disiplina yan," madiin niyang wika. "Ang gulo ng bag mo, pati ikaw nadadamay. Tapon mo na yan kung hindi na maayos." Napaupo si Kian sa gilid ng poste ng gate at halos mahulog ang luha sa pagitan ng mga daliri niya. Ang lumang bag ang tanging alaala niya kay Mama na umalis noong kinder siya. Si Mama ang nagtahi ng unang bulsa, si Mama ang naglagay ng maliit na P C sa loob para sa susi, si Mama ang nagsabing, "Huwag mong ikahiya to anak, mas mahalaga ang laman kaysa balat." Nagsimula nang umusad ang pila ng mga estudyante patungo sa quadrangle. "Flag ceremony na!" sigaw ng isang grade six officer. Mula sa layo narinig ni Kian ang tunog ng bell. Hindi malakas pero mariing nagpapaala. Tumayo siya, pinunasan ang pisngi gamit ang manggas at dahan-dahang pumasok. Sa likod niya narinig niyang bulong ni Miss Sharon sa co-teacher na hawak ang folder. "Minsan yung mga batang ganyan, sumusobra sa drama. Sana bumawi sa grades." Hindi ko drama to. Gusto sana niyang sigaw pero mas malakas ang hiya kaysa salita. Naglakad siya sa likuran ng mga line leaders at tumigil sa pinakadulo ng hanay. Hawak niya ang bag na parang kamay ng kasama sa dilim. Nilagay ni Mang Rudy ang kamay niya sa balikat niya. "Anak," mahinang sabi ng guard na kanina tila istrikto. "Pagkatapos ng ceremony, halika sa guardhouse, may pandesal ako." Tumango si Kian, parang kinapitan ng ilaw sa gitna ng kulimlim.
Nakapwesto na ang principal sa harap ng stage, si Sir De Los Reyes, may barong at tinig na sanay magpatahimik ng quadrangle. "Magandang umaga, Sagrada Elementary." Malakas at malinaw ang boses. "Bago tayo umawit, may mahalaga tayong anunsyo. Kagabi dumating ang division results para sa scholarship exam. Ang sinali ng ating top bet mula sa grade five." May humiyaw, may nagtanong kung sino. "Hintayin nyo," biro ng principal. Pero bago yon, saglit. Homeroom teachers, pakitingnan ang attendance.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Hindi na nakinig si Kian sa sumunod. Gumuguhit ang kaba sa tiyan niya, hindi dahil sa announcement, kundi dahil sa takot na baka matawag siya at pagalitan sa harap ng lahat. Sa kaliwa niya, may dalawang kaklaseng panay pa rin ang tingin sa bag niya. Kinukwento sa isa't isa kung paano nila pinagdikit ang mga sticker sa kani-kanilang backpack na bago. "Ang ayos nun," sabi ng isa. "Ito laspag," sabay turo sa bag ni Kian. Gusto niyang isiksik ang bag sa likod, pero mas lalo lang itong naging kita. Sumigdo ang puso niya. Naalala niya si tatay kagabi, nakahandusay sa sahig ng kariton, hawak ang lumang bomba ng gulong. "Pasensya na, anak." Wika nito. "Pag inabot ang boundary, ipapaayos ko yung bag mo. Pero ngayong linggo, unahin natin yung kuryente." Tahimik na itinaas ang watawat. Tumugtog ang pambansang awit. Kumanta si Kian, hindi kasing lakas ng iba, pero may kasamang pising humihila pabalik sa pinagmulan. Sa bawat lupang hinirang, naalala niya ang palayan sa probinsya na minsan lang niyang nakita. Sa bawat "ang mamatay ng dahil sa'yo," sumisiksik ang mukha ni Mama na may halong ngiti at lungkot. Pagkatapos, nagdasal ang buong paaralan. Sabay-sabay ang amen na parang humahabol sa isang pangako. Tumikhim si Sir De Los Reyes. "Ngayon, mga bata," aniya, "ang resulta ng scholarship exam ay dumating na. At ang nangunguna, hindi lang sa ating school, kundi sa buong cluster ay mula sa grade five Mulabe." Nagtinginan ang mga estudyante sa isa't isa. Si Kian Alonso Reyes. Nagsubok ng pumasok ang katahimikan, pero nasapawan iyon ng hiyawan na parang nahulog ang araw sa gitna ng quadrangle.
Napatiglag ang bata. Tumigil ang paghinga niya ng isang segundo at sa sumunod na tibok, parang nilakasan ang kwarto ng puso niya. Si Miss Sharon, napakunot ang noo, parang hindi agad nabibilang ang pangalan. "Kian?" Halos pabulong niyang tanong. Hindi na maingay ang paghusga, kundi hinahabol ng hiya ang sarili niyang dila. "Kian, lumapit ka rito, anak." Naglakad si Kian sa pagitan ng magkadikit na linya ng mga kaklase. Hindi niya alam kung saan ilalagay ang kamay. Sa bulsa ba? Sa likod ba? Sa bag ba na kanina'y ikinahiya niya? Pinili niyang yakapin pa rin ang bag. Dala niya ito hanggang sa harap ng stage, parang humahawak sa tulay kung saan siya dadaan. Nakaharap siya mayon sa mga guro, sa principal, kay Mang Rudy, at sa bandilang hindi kumukurap. Si Kian, sabi ni Sir De Los Reyes, ay nakakuha ng ninety-seven point eight percent, highest sa cluster, pangatlo sa division. Dahil dito, siya ay tatanggap ng full scholarship mula sa foundation, libre ang tuition, libreng gamit, pati buwan-buwang allowance. At, nang ngumiti ang principal, maghahandog din ng Alumni Association ng bagong bag at sapatos. Palakpakan ng lahat, may tumili, may nagsabing, "Si Kian ba? Grabe!" Si Kian, hindi na napipigilan ang luha, pero iba na ang lasa, hindi pait, kundi ginhawa. Lumapit si Miss Sharon, hinawakan ang mikropono at humarap sa bata. "Kian, aniya, nanginginig ang boses, pasensya na kung, kung napagalitan kita kanina. Minsan mga guro, nauuna yung mata bago ang isip. Nakikita ang punit pero hindi yung pinagdaraanan." Natapik ang balikat ng bata. "Magaling ka, at bagamat bibigyan ka namin ng bagong bag, pakiusap, ingatan mo yung luma, kasi yan ang nagdala sa'yo rito." Tumango si Kian, mas maigsi na ang paghinga. Umalingawngaw ang palakpakan na may bahid na pag-amin na may mga batang hindi na pwedeng husgahan sa balat ng bag. Pumwesto si Mang Rudy sa gilid, tahimik, nakangiting maliit, parang patagong biyaya. Pagbaba ni Kian mula sa entablado, sinalubong siya ni Mang Rudy ng brown bag na may tatlong pirasong pandesal at dalawang sachet ng kape. "Para kay tatay," bulong nito, saka, "Huwag mong ikahiya ang lumang gamit. Minsan ang pinakamatibay na kwento, yung maraming tahi." Natawa si Kian sa gitna ng luha. "Salamat po," sagot niya, at biglang naisip na gusto niyang ibalita agad kay tatay yung announcement, yung allowance, yung bagong bag na ipagagamit sa kanya. Pero bago siya nakatakbo palabas, pinigilan siya ng voice over ng principal.
Mga bata, muling sabi ni Sir De Los Reyes, mula ngayon, magpapatupad tayo ng Kindness at the Gate program. Walang batang pagtatawanan dahil sa gamit.
Kung may punit, tutulungan. Kung may kulang, mag-aambagan. Maglalagay tayo ng supply shelf sa guardhouse. Mga lapis, papel, panyo, gulpit at, oh, maski safety pins. Ambagan ng buong komunidad. Dahil ang gate, hindi dapat pinto ng hiya. Dapat pasukan ng pag-asa. Sabay lingon niya kay Miss Sharon at kay Mang Rudy. Ang unang maglalagay, ang faculty at si Mang Rudy na matagal ng tahimik na nagbibigay. Umalingawngaw ang "Yes sir" ng buong grade levels. Sa bandang likod, may dalawang kaklaseng kanina'y tumatawa sa bag ni Kian. Dahan-dahan silang lumapit. "Kian," sabi ng isa, "sorry, pahiram naman na ba ng notes mamaya?" Tumango si Kian. "Sige," sagot niya, "pagkatapos kong dalawin si tatay." "Isasama ka namin sa mathletes," sabat ng isa pa. "Kasi ikaw pala yung nagtututor sa grade two. Ikaw na rin ang lead." Napailing si Kian, natatawa, hindi niya hiniling ang lead, pero hindi rin niya tinanggihan. Tulad ng bag na hindi niya binitawan, tinanggap niya ang bigat at ganda. Pagkatapos ng ceremony, dinala siya sa opisina ng prinsipal. Nandun ang isang kahon na maayos. Bagong bag, bagong sapatos, set ng notebooks na may nakalagay sa gilid na Kian A. Reyes. Inamoy niya ang papel, amoy tindahan, amoy simula. "Anak," wika ni Sir de los Reyes, "may isa pa." Inabot niya ang liham mula sa foundation. "Dear Kian, we read your essay about walking to school and the lessons from your father fixing tires at night. We reminded us that education is not a uniform, it is a road. We hope this helps you keep walking." Natawa si Kian sa halong English at luha. "Thank you po," aniya, at marahang inilagay ang lumang bag sa ibabaw ng mesa katabi ng bago. Hindi niya ito itinatapon, inililipat lang sa pwesto ng karangalan. Sa guardhouse, bago umuwi, inilagay ni Kian ng isang kalahating lapis sa supply shelf. "Baka may kailangan," sabi ni Sir de los Reyes. "Kalahati lang?" tanong ni Mang Rudy, pabirong reklamo. "Masanay akong magpahiram ng buo," biro ni Kian pabalik. "Pero ito yung lapis na nagdala sa akin sa exam. Gusto kong may gumamit pa." Binasa nila ang maliit na karatulang nakadikit sa itaas ng istante. Kung may sobra, mag-iwan. Kung may kulang, kumuha. Walang tanong, puro tiwala. May nilagyan na ring sobre si Miss Sharon para sa pag-repair ng bag. Sa gilid, may nakadikit na checklist: safety pins, maliit na sinulid, patch at panyo.
Kinahapunan, tumakbo si Kian pauwi, bit-bit ang kahon ng gamit at ang bagong bag na nakabalot pa sa plastik. Sa harap ng kariton, nandun si tatay, pinapaikot ang lumang gulong, may grasa sa kamay at pawis sa sintido. "Tay!" Sigaw ni Kian, hindi mapigilan lumipad ang boses. "Full scholar daw po ako!" Napatigil si tatay, bumitaw sa bomba at parang may humila sa tuhod niyang pawisan. Ha? Tumawang iyak. "Anak, seryoso?" Inabot ni Kian ang liham at ang kahon. "May allowance daw po, may bag po, pero itong luma, akin pa rin to." Yumakap siya ni tatay, mahigpit, amoy langis at araw, at sa pagitan ng dalawang dibdib, hindi na mahalaga kung punit ang bag, buo ang araw. Sa mga sumunod na linggo, nagbago ang gate ng paaralan. May mga batang humihinto munang uminom ng tubig, may gurong may bitbit na maliit na sewing kit, at may guard na bantay sa pila, hindi lang para tumawag ng "next," kundi para magtanong ng "kumakain ka na ba?" May mga pangalan sa supply shelf, from Anonymous, from Five Molabe, from Aling Sioning, Sari-Sari Store. At tuwing Lunes, bago ang flag ceremony, tumatayo si Kian sa gilid ng bandila, hindi para ipagmayabang ang medalya, kundi para paalalahanin ang sarili na dito nagsimula ang hiya, dito rin natapos. Sakakaling may darating muli sa gate, may lumang bag, may sapatos na punit, may luhan hindi kayang pigilan. Hindi na siya dudumugin ng biro o bawal. Sasalubungin siya ng guard na may pandesal, ng shelf na may safety pin, ng gurong natuto sa salitang pasensya, at ng bandilang naglalambitin sa umagang pareho pa rin pero mas mabait. At kung itanong ng sino man kung bakit may dalawang bag sa mesa ng prinsipal, isang bago, isang luma, sasabihin nila, para maalala namin na ang talino, lakas at bait ay hindi nakakabit sa kinang ng gamit. Nasa kamay na marunong kumapit kahit sa punit na strap hanggang makarating sa entablado ng sarili niyang umaga.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!